Love question of the day! Sa tingin mo, kapatid, papaano nga bang effective na paraan ng komunikasyon sa isang relasyon? Sabi ni Rosalina Dalangin, kung wala ng komunikasyon, ibig sabihin wala ng pagmamahal. Oh, totoo po yan. Oh, hindi na nag-uusap, sa isang tahanan pa rin uh, umuuwi. Oh, magkatabi sa higaan pero ala ng usap, ala ng pagmamahal yan. Oh, ito si uh, Jean Sheila, sabi niya, communication is key, is the key foundation in all relationships. Though physical appearance ang nag-i-initiate ng interes, ng uh, com- uh, communication din naman talaga ang magde-determine kung compatible kayo o hindi. Kung gusto mo, uh, kung gusto mo ba makarelasyon ng isang tao o hindi. Kapag ka nag-stop yung communication, doon na talaga nagkakaroon ng mga misunderstanding na Uh, nagli-lead sa mga conflicts and eventually breakups. Uh, oh. Ito naman si uh, Darwin Rosell, sabi niya, para po magkaroon ng saya at pangmatagalan na pagsasama. Oo, eh kailangan maganda ang komunikasyon natin. Ayan, pe, pwede ring daanin sa mga biruan, di ba? Yung mga biruan na ano ha, yung hindi nakaka-offend. Oo, para sa mga partner natin. Kasi yung iba, ang ano, ang stand-up comedy bar ng mga na mga ina-absorb na mga biro sa kanilang ano, sa kanilang mga partner. Alam niyo, wag ganun. O kahit pa nga natawa, <laughs> kahit natatawa tayo kapag binibitiwan ng mga paborito natin mga stand-up com- uh, comedian and comedians, 'di ba? Eh sige, natawa tayo kapag ka binibitiwan nila sa iba, pero kapag ka tayo, tapos sa jowa natin, sa asawa natin, sa alam niyo, wag. Oh, minsan parang ano, parang degrading yung dating. <laughs> Ayan, sabi naman ni uh, Sarah Gonzalez, para sa akin, komunikasyon sa isang relasyon eh wala talagang katumbas na halaga dahil bukod sa puso uh, ng isa't isa ito, o ng isa't isa, ito yung nag-uugnay talaga sa inyo para malaman at maramdaman na lagi kayong nandyan para sa isa't isa. Hindi talaga titibay ang pundasyon kung walang komunikasyon eh. Halimbawa, pupunta ka sa malayong lugar, hindi sapat yung mga iiwan mong mga salitang, mahal kita, mahal ko kayo, mag-iingat ako doon para sa inyo, babalikan ko kayo, hindi sapat yan. Oo, dapat kahit papaano araw-araw may update ka rin sa karelasyon mo o sa pamilya mo. Sa, sa bagay, yung iba ganyan ha, totoo yan, seryo. Oo, ganyan. Napaka-sweet nung uh, nagpaalam, pero uh, weekly. Weekly kung mag-update. Oh, ang dami ng mga nangyari. Oo, ang dami ng mga nangyari, ang dami ng ibang mga nakausap. Oo, pero ala rin. Oo, walang update-update. Eh, maganda ba yung communication nun? Oh, ito, maganda yung uh, sabi naman ni uh, Lala Cobar. Oh, Lala Pagdanganan Cobar. Sabi niya, importante ang pag-uusap to stay connected. Ah... Uh, Yan, yung mga cheater nga, laging nag-uusap. Bakit hindi magawa sa legit na asawa? Yun oh. Oh, na, <laughs> oh, kita nyo? Yung mga cheater nga, lagi nag-uusap, bakit hindi <laughs> magawa sa legit na asawa? Ayan, seek marriage counseling if nasira na ang communication caused by many issues. Parang wifi lang yan, kapag ka nasira, tumatawag tayo sa service provider na mag-aayos. Oo, ganun. <laughs> Oo, ganun, ganun ba? Hmm.